Pagsisisi, meron. Nagsisisi ako na hindi ko binigyan ng sarili ko na pag-aralan ng mas maaga ang Islam.
Yes, meron. Pinagsisisihan ko eh, bakit after 41 years ko pa nalaman yung Islam.
Wala naman akong pinagsisisihan. Ang nagustuhan ko lang sa Islam, nandito yung katotohanan.
Wala po. Dahil dito ko po nakita yung pagbabago po ng aking sarili.
Wala, kasi sinunod ko lang ang utos ng Propeta Jesus alayhi salam.
Wala, dahil dito ko naiwasan yung mga pagsamba sa mga Diyos-Diyosan.
Wala kasi sa pagyakap ko, dito ko nakita ang katotohanan.
Wala kasi dito ko nakita kung ano yung dahilan bakit ako nandito sa mundo.
Dahil dito ko natuklasan kung ano ang tunay at kung ano ang katotohanan.
Wala akong pinagsisihan dahil nalaman ko na ito pala ang pananampalataya ni Jesucristo.
Wala akong pinagsisihan, alhamdulillah, ang Islam ay gabay.
Hindi nakakapagsisi talaga, subhanallah. Pag nandun ka sa loob, parang iisipin mo, bakit ngayon lang ako nasa loob? Yun ang naramdaman ko ngayon doon, subhanallah. Bakit di pa noon? Alhamdulillah, yun ay tinakda ni Allah subhanahu wa ta'ala sa akin, sa kalakir.
I'm a believer.